Isang Pilipinang OFW sa Saudi Arabia ang nag-post ng isang live video sa kanyang Facebook account. Ito nga ay sa pagbabakasakaling na may tumulong sa kanyang ma-rescue ito sa kamay ng kanyang amo. Pero dahil feeling nga nito ay wala naman siyang nakuhang tulong, matapos nga niyang gawin ang kanyang live sa kanyang Facebook account ay agad nga ring dinilit ni Kabayan ang nasabing live video. Ayon sa pagsasalaysay ni Kabayan sa isang interview, pagkatapos nga itong pauwiin ng kanyang amo habang nasa airport ito, pinauwi nga raw siya ng kanyang amo pero hindi naman binigay ang sahod nito. At ang isa pang pinoproblema ni Kabayan, ang hawak nitong ticket ay connecting flight lamang from Taif papuntang Riyadh. At sinasabi nitong wala itong ticket papuntang Manila. Ano nga ba ang nangyari dito kay Kabayan? Nakauwi pa nga ba ito sa Pilipinas? At para sa detalye ng istoryang to, panoorin natin ang video na to.
Pinauwi ako ng amo ko. Hindi binigay yung sahod sa akin. Tapos tubig lang yung dala ko. Tapos yung ticket ko, hindi ko alam kung hanggang Riyadh to Manila kasi nagtataka ako yung ticket na ibinigay sa akin hanggang Taif at saka Riyadh lang ito. Hanggang Taif at saka Riyadh lang. Ma'am Saada, tulungan mo ako. Pupunta ako ng Riyadh, North Arctic po. Yung North Arctic po na agency ko. Tapos yung agency, yung si Ma'am Saada siya yung
Sino yung agency mo sa Pinas?
North Arctic Manpower.
Nor?
North Arctic.
Nor Arctic?
Opo. Ako yung nag-live na ma-rescue ako.
Pangalan mo?
Rukaya Ibus Lahmudin po.
Taga saan?
Taga ano, Ampatuan po. Taga Marco, Kauran Ampatuan po. Pinauwi ako ng amo ko na ito lang yung dala ko. Ito lang. Sana matulungan niyo ako. Ako yung nag-live nung isang araw at saka kahapon na humingi ng tulong. Dinilet ko na yung live ko kasi wala naman tumutulong sa akin. Hindi ko naman din alam na pauwi na ako ng amo ko na ito lang yung dala ko. Hindi pa binigay yung sahod sa akin.
Meron.
Ma'am, ipaano ko dyan sa agency ko. Tabangi ako, gakani ako sa airport sa Taif, pinauli ako na amo ko, da aku taku. Na nia ba inipepin sa akin, na di katawan ka boarding pass ku nia. Taman sa Taif enggu Riyadh.
Hindi ko alam na ganun kinuha niya ang mga gamit ko.
Ilang buwan ka hindi pinapasweldo?
Hindi binigay yung sahod ko ngayon. Sabi na ipinapambili ng ticket mo. Pero bakit sana yung ticket ko? Bakit ito lang yung bigay sa akin? Ma'am Saada. Ma'am Saada Tahir. Tabangi ako nga katama mo sa Riyadh. Pinamasa na amo ko na ticket. Da ba na po ita ako, kapasa ni papete mo sa akin, ako sa Taif Airport. I-address mo yan, te, sa ano, kay Ma'am Saada Tahir.
Ah, sige, sige, sige.
Tapos yung agency ko na North Arctic Manpower.
Ah, sige po, sige po. I-ano ko na lang po.
Sige po, salamat po. Sana matulungan niyo ako. Walang-wala po akong pera.
Ah, sige, sige po.
Sige po, salamat po.
Samantalang, matapos nga mag-viral ang naging video ni Kabayan, matapos nga itong manawagan sa kanyang agency na North Arctic Manpower Agency, ay agad nga rin naglabas ng statement ang nasabing agency at pinabulaanan nga nito ang naunang statement nitong si Kabayan na wala itong ticket papunta sa Manila. Sa kanilang Facebook account, pinost nga ng nasabing agency ang copy ng ticket nitong si Kabayan papunta sa Manila para patunayan na may ticket talaga ito pauwi ng Pilipinas. At sa mga oras nga na ito ay siguradong nakauwi na sa Pilipinas itong si Kabayan. Nagkaroon man ng konting kalituhan sa naging ticket nitong si Kabayan, pero ang mahalaga nga rito ay nakauwi na itong si Kabayan ng ligtas sa Pilipinas. At paalala rin po sa lahat ng mga OFW, lagi po nating alamin ang mga contact number at tamang address ng ating mga agency para kung sakaling may hindi magandang mangyari sa inyo ay mabilis kayong makapag-i-inform sa kanila. At kung sakaling ginawa nyo na lahat at wala pa ring sagot ang inyong agency ay mas mabuting tumawag agad sa mga embassy kung saang bansa tayo nagtatrabaho. Ito nga ay para sa agarang aksyon at para matulungan tayo. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.